Dumadami na naman ang kaso ng tonsillitis. So common na tinatanong sa akin, umiinom po kasi ang anak ko ng malamig na tubig. Pwede po ba yung makapag-cause ng tonsillitis? Sasagutin natin yan. Hindi po nakaka-cause ang pag-inom po ng malamig na tubig. Ang tonsillitis po kasi ay majority caused by virus and bacteria, no? Contributing factor po dito kapag ka sa mga maling practices natin. Number one, mga maling kinakain. So mahilig po tayo sa spicy foods, mga chocolates, mga matatamis, o kaya mga beverages, no? Yung mga soft drinks, mga juices. Kasi may sugar content yan na pwedeng potentially mag-thrive yung bacteria. Especially kung wala po tayong oral hygiene, no? So number two, oral hygiene. Kaya lagi ko pong ina-advise sa mga pasyente ko na lagi pong magtu-toothbrush sa umaga at sa gabi, no? At magmumumog, iinom po ng tubig, especially pag kumain po tayo ng matamis na pagkain. So in short, pwede po tayong uminom ng malamig na tubig, hindi po ay nakakapag-cause ng tonsillitis. Iiwasan lang po yung mga dapat gawin at magkakaroon po tayo ng proper oral hygiene. Okay?